Shin, seryoso ka na ba talaga dyan kay Franco? Tanong ni Thea sa kanyang kaibigan na si Shin. Thea naman, oo naman. Kailan pa ako hindi naging seryoso sa mga naging jowa ko? Plano ko na nga rin ipakilala siya kina mami sa birthday ko eh. Ano? Diyos ko, Shin, kilala mo ang mami mo. Baka anong isipin niya. Bakit naman? Wala namang mali kay Franco ah. Anong walang mali, Shin? Langit ka, tapos lupa lang siya. Sige nga, sabihin mo nga sa akin ngayon kung ano ang mali. Thea naman, huwag ka namang matapobre dyan. At isa pa, ano naman kung langit ako tapos lupa si Franco? Eh nagmamahalan naman kaming dalawa. Pero Shin, yung mami mo ang inaalala ko. At baka madamay pa ako dyan. Kilala mo naman yung mami mo, hindi ba? Dinadamay palagi ako. Kasi raw hindi raw kita napagsabihan. Alam mo naman yun, hindi ba? Kaya't yan lang naman ang inaalala ko. Kaya't hindi mo ako masisisi kung bakit ganito ako. Ako na ang bahala dun, Thea. Basta't alam mo naman na mahal na mahal ako ni Franco, hindi ba? Kahit na nasa bukid lang ang trabaho niya, total ay marangal naman. At aanhin mo naman ang may marangyang trabaho kung hindi ka naman ito mahal at hindi tunay ang pinapakita niya sa'yo. Wala ring silbi yun, Thea. Kung sa bagay, pero Shin, tanging payo ko lamang sa'yo ay huwag mo munang ipakilala si Franco sa mami mo. Dahil sa kilala mo ang mami mo, kahit kaarawan mo pa yan, ay baka mapahiya ka lang talaga. Babala ni Thea. Thea, malaki na ako. Kaya't alam ko na ang mga ginagawa ko. At saka, ako na ang bahala. Hindi ba pwedeng sumuport ka na lang sa relasyon namin ni Franco? Sumusuporta naman ako sa inyo ah. Nag-aalala lang talaga ako. Huwag ka nang mag-alala, Thea. Kasi ako na ang bahala doon. At isa pa, maiwan muna kita ah, dahil dadalawin ko muna si Franco. Alam mo naman na minsan lang yun makapunta dito eh. Kaya't igagrab ko na talaga ang opportunity na kami magkitang dalawa. Ha? Baka hanapin ka sa akin ni tita ha? Eh di magrason ka na lang, Thea. Ano naman ang irarason ko, Shin? Alam mo naman na hindi ako marunong magsinungaling, hindi ba? Sis, kahit ano pa yan. Basta't wag na wag mong sasabihin ang patungkol kay Franco. Ha? Teka nga lang, Shin. Hindi kita magets. Ayaw mo na malaman ng mami mo ang relasyon niyo ni Franco? Tapos ngayon ay hindi ko sasabihin? Ipaliwanag mo nga ng maayos to, Shin. Naguguluhang tanong ni Thea. Thea naman, may gagawin pa ako eh. Mamaya na lang yan, Shin. At ipaliwanag mo na lamang muna sa akin ang lahat bago ko gawin ang pabor mo. Kaya't kung gusto mo na magsinungaling ako para sa'yo, ay ipaliwanag mo ang mga kagagawan mo ngayon din.
Thea naman, huwag ka nang magdahilan pa, Shin. Ngayon lang ang gusto ko. Seryosong saad ni Thea. Kaya't napabuntong hininga na lamang si Shin. Okay sige, ito kasi yun no. Alam ng mami ko na may jowa ako. Pero hindi niya alam na ang pangalan nito ay Franco. Kaya't wag na wag kang magkakamaling magsabi ng pangalan ha. Bagkus kilala mo naman si mami, hindi ba? Na ang dali-dali lang niyang makapag-background check. Which is hindi ako handa. Kaya't sa kaarawan ko ay gusto kong ipakilala si Franco kila mami. Nang sa gayon ay malaman nila at makilala si Franco. Paliwanag ni Shin. Ah, ganun ba? Okay, gets mo na ba, Thea? Kasi alis na ako eh. Teka nga lang, Shin. Huling tanong ko na talaga to, promise. Ano ba yan? Kasalanan mo talaga kapag nahuli ako sa pagkikita namin ni Franco ha. Last na talaga to. Okay, sige, sabihin mo na nang makaalis na ako. Hindi ba nabanggit mo kanina na alam na ng mami mo na may nobyo ka na? At sigurado ka ba talaga na matatanggap ng mami mo ang background ni Franco? Lalong-lalo na't magbubukid lamang ito. Kaya nga wag na wag kang magbabanggit ng pangalan eh. Basta't sabihin mo na lang na may nobyo na ako, okay? At ako na ang bahala dyan. For sure papayag yan si mami at daddy. Gaya ng sabi ko sa'yo, mahal na mahal ako ni Franco. At for sure, magigising lang rin yan sila mami sa kanilang mga pananaw na pwede ring magmahal ang mga mayayaman ng mga mahirap, okay? Basta't nagmamahalan talaga ng totoo. Gaya ng sabi ko, aanhin mo ang pera kung hindi ka naman masaya. Sige na, Thea, alis na ako ah. Paalam ni Shin at tuluyan na ngang umalis. Napailing-iling na lamang si Thea sa sinabi ng kanyang kaibigan. Sana nga mapapayag mo ang mami mo, ani nito. Kaya't nakapagdesisyon na lamang si Thea na magkape na lamang muna nang biglang may nagsalita sa kanyang likuran. Thea, umalis na naman ba si Shin? At bakit hindi kayo magkasama? Tanong ng boses ng kilalang kilala ni Thea. Walang iba kung hindi ang mami ni Shin. Good morning, tita. Uh, um, umalis eh. Ngayon lang po. Kakaalis lang po. Nagkasalisi po ata kayo. Magalang na sagot ni Thea. At saan naman daw pupunta si Shin, Thea? Alam mo ba? Pasensya ka na, tita ha. Hindi ko po alam eh. Pumunta lang siya dito kanina para sabihin sa akin na kapag hahanapin niyo raw siya, ay sabihin ko lang daw po sa'yo na umalis siya. Tinatanong ko nga siya kung saan siya pupunta eh. Hindi niya naman po sinabi sa akin at hindi niya ako sinama. Talaga ba? Nagsabi ba siya sa'yo na magpapaalam muna siya sa akin? Yan ang hindi ko po masasagot, tita. Kasi nagtanong din ako dyan sa kanya. Subalit ang sagot na nakuha ko lang ho ay nagtext na raw ho siya sa'yo na aalis daw po siya. Ah, ganun ba? Okay, sige. Kapag nakabalik na dito si Shin, ay sabihin mo na lamang na gusto ko siyang makausap ha. Importante rin kasi ang pag-uusapan namin, Thea. Okay po, tita. Makakaasa po kayo. Nasasabihin ko po sa oras na makapunta po dito si Shin.
Mabuti naman. Sige, alis na ako ah. At mag-ingat ka, Thea. Bye. Paalam ng ina ni Shin. At agad naman na itong umalis. Ay nako, akala ko talaga ay mahahatsit na ako eh. Patay ka talaga sa akin pagbalik mo dito, Shin. Naiinis na saad ni Thea dahil sa sobrang bilis ng tibok ng kanyang puso kanina. Subalit ay nanatili pa rin siyang kalmado upang hindi mahalata ng kanyang tita na nagsisinungaling siya. Sa kabilang dako naman ay nakangiting pumasok si Shin sa isang restaurant kung saan ay magkikita sila ng kanyang nobyo. I miss you so much, babe. Bati ni Shin dito. Miss na rin kita, babe. Mabuti naman at nakapunta ka. Akala ko kasi hindi ka napapayagan ng mami mo eh. Ano ka ba? Anong hindi papayagan? Maghahanap ako ng valid na rason nang sa gayon ay makita lang kita. Kasi alam mo naman na minsan lang tayo magkita, hindi ba? Kaya tigagrab ko na talaga ang oportunidad na ito. Ganun ba? Napakaswerte ko naman sa'yo, babe. Pero babe, naalala ko pala na malapit na ang birthday mo ah. Pasensya ka na ah, at baka hindi mamahaling regalo ang maibigay ko sa'yo. O M G, next day na pala ang birthday ko. Nakalimutan ko yun ah. <laughs> Okay lang yan, babe. Total naalala mo naman ngayon eh. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dyan, babe. Sus, baka bongga yung birthday mo, babe ah. Alam mo naman na only princess ka lang ng mami at daddy mo eh. Kaya't for sure, nagagawan ka nila ng magarbong party. Kaya't pasensya ka na talaga ah. Kung ang maibibigay ko lang sa'yo na regalo ay hindi ka mahalan at hindi ka rangyaan, sapagkat alam mo naman na isa lang akong magbubukid. Babe naman, huwag kang magsalita ng ganyan. Kahit na hindi yan kamahalan, basta't buong puso mong ibibigay sa akin, ayan ang maituturing kong pinaka-espesyal na regalong matatanggap ko sa kaarawan ko. At isa pa babe, kung may gaganapin mang isang magarbong party, para sa akin ay dapat nandun ka ha. Pero babe, nakakahiya naman. Baka hindi ako welcome doon. Anong hindi ka welcome? Welcome na welcome ka, sapagkat kaarawan ko yan at ikaw ang nobyo ko. Babe, alam ko naman na kahit hindi mo sabihin, ay medyo may pagkamatapobre ang pamilya mo. Kasi nakikita ko naman eh. Kaya nga ayaw kong pumunta sa birthday mo at baka mapahiya ka lang ng dahil sa akin. Babe, ako na ang bahala doon, okay? Basta't huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Baka mamaya pag-uwi ko, ay pag-uusapan namin ni Mami ang magiging ganap sa birthday ko. Kasi babe, excited na excited na talaga akong ipakilala ka kina Mami at Daddy. Nakangiting saad ni Shin. Ha? Kailan mo naman ako balak na ipakilala sa mga magulang mo, babe? Kasabay ng birthday ko. Bakit? Natatakot ka na naman? Parang ganun na nga, babe. Babe, huwag kang matakot, okay? At isa pa, kung ipapakita mo sa pamilya ko na natatakot ka, ay baka mag-isip yan sila na ikinakatakot mo ang relasyon nating dalawa. Aaminin ko, babe, na medyo matapobre ang pamilya ko. Pero kapag nakita nila na mahal na mahal mo ko, ay hindi na yun sila hahadlang pa sa relasyon nating dalawa. Basta't makita lang nila na tunay ang pagmamahal mo sa akin, ay hindi na yun magiging problema ng pamilya ko. Okay, sige babe, susubukan ko. Nakangiting saad ni Franco. Kaya't napangiti na rin si Shin at nagkwentuhan na lamang sila. At hindi nagtagal ay umuwi na rin si Shin. Shin, anak, kanina pa kita hinihintay na makauwi. Saan ka ba galing? Tanong ng kanyang ina. Ma'am, nag-text naman po ako sa inyo, hindi ba? Hindi niyo po ba nabasa? Nabasa ko naman. Pero bakit hindi mo sinabi kung saan ka pumunta? Nang sa gayon ay makilala ko na rin ang nobyo mo. Ma'am, makikilala niyo rin po siya sa tamang panahon. At kailan naman ang tamang panahon na yan, Shin? Baka tulad lang rin yan ng mga nakaraang jowa mo ha, na nagkahiwalay na kayo't lahat-lahat ay hindi pa namin nakilala. Kaya't anak, kailan mo ba balak na ipakilala ang nobyo mo? Sa kaarawan ko na lang po, Mami. At sa susunod na araw na po pala yon. Magpapaparty po ba tayo? Oo naman. At dahil sinabi mo na rin na ipapakilala mo ang nobyo mo, ay excited na talaga ako. <laughs> Okay po, Mami. Si Ate Barbie na lang din po ba ang bahala? Yes, Shin. Si Ate Barbie mo na lang rin ang bahala sa lahat ng magiging design at sa iba pang kailangan gawin sa magiging party mo. Saad ng kanyang ina. Tumango na lamang si Shin bilang sagot sa kanyang ina. Lumipas ang ilang araw at kaarawan na nga niya. Babe, nandito na ako sa labas ng bahay niyo. Text ni Franco kay Shin upang sunduin siya sa labas ng bahay nito. Okay, sige babe, papunta na ako dyan. Sagot naman ni Shin. At agad na pinunta ni Shin si Franco. Agad namang pinakilala ni Shin si Franco sa kanyang mga magulang. Ma'am, Dad, excuse me, pero may ipapakilala po ako sa inyo. Magalang na saad ni Shin. Ah, yung nobyo mo anak? Yes po mami, siya po si Franco Villarin, ang nobyo ko po. Nice to meet you iho. Nice to meet you rin po ma'am. Huwag mo na akong imam pa. Nice to meet you iho. Nakangiting bati ng ina ni Shin kay Franco. Kaya't ngumiti naman si Franco rito. At nang dahil sa maraming bisita si Shin, ay hindi na na-interview pa ng kanyang ina itong si Franco. At natapos ang kaarawan ni Shin nang masayang masaya siya. Kinabukasan ng sabay-sabay si Shin at ang kanyang inang kumakain sa agahan, ay bigla na lamang tinanong si Shin ng kanyang ina. Shin anak, mukhang mabait naman ang nobyo mo, hindi ba? Bakit pinauwi mo kaagad? Eh gusto pa nga namin siyang mas makilala pa ng daddy mo. Sayang naman at umuwi siya kaagad. Ma'am, sa probinsya pa kasi yun uuwi, kahit pinauwi ko na lang kaagad. Ah, ganun ba? Kawawa naman ang nobyo mo. Ano nga pala ang trabaho ng nobyo mo? Wala po, mami. Ha? Wala pa siyang trabaho? Opo, mami. Bakit po? Diyos ko naman, Shin. Bakit ba kasi nang nanobyo ka ng walang trabaho? Ano na lang ang kayang ibigay nun sa'yo? Anak naman, hindi kita maintindihan kung bakit sinagot mo pa yung lalaking yon. Nakadepende pa rin ba yun sa kanyang mga magulang?
Hindi naman po, Mami. At isa pa po, bakit po ba kayo tanong ng tanong? Para naman mas pakilala pa natin ang lubusan ng nobyo mo. Kasi nakakahiya naman kung hindi siya mayaman. Dahil ano naman ang kaya niyang ibigay sa'yo? Dapat nga ay mas mayaman pa siya sa atin eh. Nang sa gayon ay mas maibigay niya sa'yo ang mga bagay na hindi namin kayang ibigay sa'yo. Mami naman, sa ibang araw na lang natin pag-usapan yan, okay? Hindi pa ako ready ngayon na pag-usapan ang mga bagay na yan. Lalong-lalo na at kakatapos lamang ng kaarawan ko. Gusto ko naman po munang magpahinga at enjoy ang lahat ng mga regalo ng mga bisita natin kagabi. Shin naman, hindi naman siguro masamang sagutin ang lahat ng mga tanong namin, hindi ba? Unless may tinatago ka sa akin. Wala po akong tinatago sa'yo, Mami. Talaga ba? Bakit ayaw na ayaw mong pinag-uusapan si Franco? Shin, kahit hindi mo sabihin sa akin, malalaman ko pa rin naman yan. Bahala nga kayo, Mami. Kayo na po ang bahala. Basta't nagsabi na po ako sa inyo. At kung ano man po ang malaman nyo, ay handa ko naman sagutin ang lahat ng mga tanong nyo. Basta't hindi pa ngayon. Nakakawala naman kayo ng ganang kumain eh. Nakasimangot na saad ni Shin sa kanyang ina at hindi na tinapos ang kanyang pagkain at agad naman nang umalis. Kaya't medyo nainis ang kanyang ina sa pinakitang asal ni Shin. Andrew, panimulang saad ng kanyang ina nang masagot na ni Andrew ang tawag nito. Yes po, ma'am. Ano po ang kailangan nyo? May gusto sana akong ipa-background check sa'yo. At gusto ko na mamayang gabi ay may impormasyon na akong malalaman patungkol sa taong ito ha. Sure po, madam. Sino po ba yan? Paki-background check nga itong si Franco Villarin. Okay, madam, noted po. Sandali lang po, madam, at pupunta na po ako dyan kaagad sa inyo upang ipaalam ang mga nakalap kong impormasyon. Mabuti naman kung ganon, Andrew. Sige, hihintayin ko na lang. Okay po, madam. Ibababa ko na po ha. Saad ni Andrew. Kaya't binaba na rin ng kanyang ina ang tawag dito. At magpapahinga na sana ang kanyang ina nang biglang lumabas ang ama ni Shin sa kanyang office na nakakunot ang noo. Mahal, may problema ka ba? At bakit nakakunot ang mga noo mo? Nagtatakang tanong ng ina ni Shin sa kanyang asawa. Mahal, nag-pull out ng investment sina Missus Jan sa kumpanya natin. Ha? Bakit naman? Hindi ko alam. Basta't nag-pull out sila ng investment. Kaya't malaking suliranin nito para sa atin. Lalong-lalo na at yung investment nila sa kumpanya natin, ayan na lamang ang natitira nating alas upang manumbalik ang pag-angat ng ating kumpanya. Ano? So you mean na may tendency na malulugi na ang kumpanya natin? Parang gano'n na nga, mahal. Kaya't mas mainam na humanap na tayo ng solusyon kaagad dito. At may naisip akong solusyon. At ano naman yan, mahal?
Tanggapin ang offer ni na Missus Chan na magpakasal si Shin sa kanilang anak. Pero may nobyo na ang anak natin. Kaya't hindi pwede. What if sa nobyo na lang kaya ni Shin tayo humingi ng pabor? Ha? Mayaman ba yun? Nagtatakang tanong ng ama ni Shin. Mayaman siguro. Alangan naman na magnonobyo si Shin ng mahirap, hindi ba? Talaga ba? Mas mainam kung ganon. Subalit ay nasabihin mo na kaya si Shin o natanong? Yan nga mahal ang hindi ko pa masasagot. Dahil sa medyo mainit nga ang ulo ni Shin nang tanungin ko siya kanina kung mayaman ba ang kanyang nobyo at kung ano ang meron dito. Kaya't wala akong choice kung hindi ang ipa-background check na lamang muna ito kay Andrew. Nang sa gayon ay malaman natin ang impormasyon nito. Kasi kung si Shin ang tatanungin natin, ay wala tayong maaasahan sa kanya. Ganun ba mahal? Sige, maghintay na lamang muna tayo kay Andrew bago tayo maghanap ng ibang solusyon. O sige mahal, kaya't stay put ka lang dyan ha. Nakangiting saad ng ina ni Shin sa kanyang asawa. At lumipas ang ilang oras at agad naman nang dumating si Andrew. Madam, ito na po ang pinapagawa nyo. Salamat Andrew. Sige po madam. Pero madam, wag na wag po sana kayong magagalit sa malalaman nyo ha. Payo ni Andrew. Bakit naman ako magagalit, Andrew? Basta madam, basahin nyo na lamang ho ang lahat ng impormasyon na nasa folder na yan. Alis na ho ako ma'am. Paalam ni Andrew. Kaya't nagkatinginan na lamang ang ama at ina ni Shin sa isa't isa dahil sa sinabi ni Andrew. At agad na binuksan ang folder at binasa ang nasa loob nito. Naku Shin! Galit na sigaw ng kanyang ina na siya namang ikinagulat ni Shin. Babe, pwede bang mamaya na lamang tayo mag-usap? Tinatawag ako ni Mami. Saglit lang ha. Huwag mo na lang ibababa, babe. Makinig ka lang ha. Suwestyon ni Shin. Okay, sige babe. Take your time. Sagot na lamang ni Franco. Ma'am, bakit naman kayo sigaw ng sigaw dyan? Hindi ba pwedeng puntahan mo na lamang ako dito sa silid? Naiiritang sumbat ni Shin sa kanyang ina. Huwag mo akong tinataray-tarayan dyan, Shin ha? At basahin mo na lang ang nakalagay sa mga papeles na yan. Seryosong saad ng kanyang ina at kinuha ang papeles na nasa harapan ng kanyang ina. Ano ba kasi ang laman nito? Wika ni Shin at agad na binasa. Gulat na gulat siya nang mabasa niya ang nakalagay sa mga papeles. Bakit mo sinagot ang isang magbubukid na binata, Shin? Tanong ng kanyang ama. Mahal ako ni Franco, Dad. At bakit napaka-big deal sa inyo ang hanap buhay ng isang tao? Shin, napaka-big deal talaga. Lalong-lalo na ngayon na may kinakaharap tayong problema. Sa tingin mo ba na makakatulong ang nobyo mo sa atin? Opo naman, Dad. Nakakasiguro po ako na makakatulong po si Franco sa atin. At huwag niyo naman po akong questionin kung bakit siya po ang pinili ko. Sapagkat mahal na mahal niya po ako at mahal na mahal ko rin po siya. Talaga ba, Shin? Siguradong sigurado ka na ba talaga?
Ano naman ang maitutulong sa'yo ng magbubukid na yon? At ano ang maitutulong niya sa isang kumpanyang nalulugi na, Shin? Hindi naman siguro nagkulang ang mami mo sa pagpapaalala sa'yo na huwag na huwag kang magnanobyo ng walang trabaho, sapagkat kapag may problema tayo, ay hindi yan makakatulong sa atin. At huwag na huwag mong ipipilit na makatulong yung nobyo mo sa nalulugi nating kumpanya, sapagkat isang magbubukid lamang siya at wala siyang kaalam-alam at magagawa. Malamig na saad ng kanyang ama. Tama ang ama mo, Shin. Kit, kit hiwalayin mo na ang Franco na yan at magpakasal ka na lamang kay Aaron. Ano? Bakit naman ganun, ma? At bakit ako magpapakasal kay Aaron? At isa pa, hindi ko hihiwalayin si Franco. Shin, makinig ka sa mami mo dahil maging ako ay payag sa magiging desisyon ng mami mo. Sapagkat kapag hindi ka nagpakasal kay Aaron, ay mawawala sa atin ang kumpanya natin. At yan na lamang ang tanging paraan upang maisalba natin ang ating kumpanya. Kung hindi mo yan gagawin, ay maghihirap tayo na alam kong hindi mo kaya. Kaya't para rin naman sa'yo ito, anak. Para sa'yo ang lahat ng ginagawa namin. Dad, bahala na po kayo. Basta't hindi po ako papayag sa gusto nyo. Nakikiusap ako sa inyo na hindi ko yan gagawin. At hahanap ako ng paraan para maisalba ang kumpanya natin. Basta't wag na wag nyo lamang akong ipapakasal kay Aaron. At kami na ang bahala ni Franco dyan. Shin, huwag matigas ang ulo mo. Bahala po kayo. Basta't hindi po ako papayag sa gusto nyo. Basta't ipapakita ko sa inyo na mali kayo ng panghusga kay Franco. Seryosong saad ni Shin. At agad naman ang umalis. Napabuntong hininga na lamang ang kanyang ina at ama. Babe, pasensya ka na talaga sa mga narinig mo kanina ha. Okay lang babe, sanay naman na ako. At inaasahan ko na talaga na yan ang sasabihin ng mami at daddy mo sa akin. Galit ka ba sa akin, babe? Malungkot na tanong ni Shin. Hindi naman babe, at huwag kang mag-alala. Okay lang talaga ako. Sure ka ba babe? Oo naman, sure na sure ako. Ay nako, babe, hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Pwede mo ba akong tulungan? Tutal ay narinig mo naman ngayon, di ba? Na meron kaming problemang kinakaharap sa pamilya namin. Saan kaya ako makakahanap ng malaking halaga ng pera para maisalba ang kumpanya namin? Ayaw ko namang manghiram, babe. Naiiyak na saad ni Shin. Babe, alam kong hindi ka naniniwala sa akin dahil sa magbubukid lamang ako. Pero ako na lamang ang bahala. Nang sa gayon ay maipakita ko sa mami at daddy mo na kahit isa lang akong magbubukid ay kaya kitang buhayin at kaya ko kayong tulungan. Ha? Hindi kita maintindihan, babe. Ang ibig kong sabihin, babe, ay ako na ang bahala sa nalulugi niyong kumpanya. Ako ang sasalba niyan. Kung bibigyan mo lamang ako ng karapatan na tumulong sa inyo.
Bibigyan kita ng karapatan, babe. Pero paano mo naman gagawin yon? Malaking halaga ang kailangan, babe. Alam ko, babe. Basta't ako na ang bahala, okay? Sige na, ibababa ko na. Kasi may tatawagan muna ako, babe, ha? Okay lang ba? Tanong ni Franco. Oo naman, babe. Sagot na lamang ni Shin. At agad na ibinaba ang tawag. Kaya't agad namang tinawagan ni Franco ang kanyang ama. Ayaw sana niyang humingi ng tulong mula dito. Subalit ngayon na ata ang tamang panahon. Anak, napatawag ka ata. Kamusta? Nakapagdesisyon ka na bang sumama sa akin at bumalik na rito? Opo, Dad. Ngunit sa isang kondisyon po. At ano naman yun, anak? Nagtatakang tanong ng kanyang ama. Kaya't agad namang sinabi ni Franco sa kanyang ama ang mga pangyayari. Okay, sige anak. Ako na ang bahala. Bale ako na ang mag-i-invest sa kumpanya ng nobya mo. Subalit ay ipapangalan ko ito sa'yo. At sure ka ba talaga na ayaw mong malaman ng pamilya ng nobya mo na napakayaman natin? Gusto mo na bilang isang magbubukid lamang ang pagkakakilala nila sa'yo? Opo, Dad. Dahil sa kontento na po ako sa ganito ako. Kahit sana naman ay manatiling lihim lamang po ito. O sige anak, ikaw ang bahala. Basta't nandito lamang ako sa'yo. Palagi akong nakasuporta at handang tumulong. Maraming salamat po, Dad, ah. Saad ni Franco sa kanyang ama at agad na ibinaba ang tawag. Habang sa kabilang dako naman ay biglang bumilog ang mga mata ng ama ni Shin sa kanyang nabasa. Hindi niya akalain na kayang mag-invest ni Franco ng limang milyon na siyang naging dahilan upang maisalba ang nalulugi nilang kumpanya. So ngayon, Dad, masaya na po ba kayo? Saad ni Shin na siyang naging dahilan upang mapayuko ang kanyang ama. Pasensya ka na anak ha. Nagkamali kami ng mama mo sa panghusga ng nobyo mo. Pero nagtataka pa rin kami kung bakit may limang milyon siya. Saan niya nakuha ang ganong kalaking pera, anak? Oo nga anak, maging ako ay nagdududa at nagtataka rin kung saan nakuha ni Franco ang ganong kalaking halaga. Eh isang magbubukid lang naman siya, hindi ba? Nagtatakang tanong ng kanyang ina. Grabe naman kayo ma, pero sige na nga, dahil sa nagtatanong kayo kung saan nakuha ni Franco, ay sasabihin ko na po sa inyo. Kasi po ma, kahit sabihin niyo na isang magbubukid lamang po si Franco, ay marami naman po siyang pera dahil sa alam niyo naman siguro na mas malaki ang source of income ng mga magsasaka kaysa sa mga businessman o mga businesswoman. At isa pa po, eh wala naman po siyang binubuhay. Tanging sarili lamang po niya, kahit nakakapag-ipon po siya ng ganong kalaking halaga ng pera. Para po sana yun sa itatayo niyang negosyo someday. Pero tinulong niya sa atin, kahit mahiya naman kayo na ang pangarap ng ibang tao ay hindi niya nagawa ng dahil sa inuna niya pa tayo. Ganun ako kamahal ni Franco ma, at isa lang ang magiging hiling ko sa inyo. Sana naman po ay huwag niyo na siyang maliitin dahil sa isa lamang siyang magbubukid. Subalit siya pa ang nakatulong sa atin para tayo ay makaahon.
Isang malaking sampal ho yan sa inyo, Mom and Dad, na ang isang magbubukid ang nagsalba sa nalulugi nating kumpanya. Wika ni Shin, siyang naging dahilan upang mapatahimik na lamang ang kanyang ama at ina. At nang dahil doon ay hindi na nila minaliit pa si Franco sapagkat kung hindi dahil dito ay talaga namang maghihirap na sila ngayon. Kit na pagtanto ng kanyang mga magulang na hindi dapat manghusga ng tao sapagkat hindi mo alam kung ano ang kaya nitong gawin.